Makinig kayo mga lods.
Ko, paano na lang po kami sa page ng Cafe Liso po and Manila para po kapag may event po, imbitado po kayo.
Yun. O, narinig nyo mga lods, libre kape talaga. Promise, apat na katao na ngayon. Kaya punta na.
Kailan yung
Ba't tumatawag to? Hindi ba kaya nag-chat, nag-chat kasi kanina si ano?
yung nakita mo kanina?
Hmm?
Baka yung nakita mo kaninang painante, yung driver.
Hindi, nag-chat naman.
Sayang.
Ubus.
Yung mga vloggers na pumupunta na rin po dito.
So guys, ito yung mga nakapunta na. Nakapunta na dito sa Cafe Mani, uh, Cafe Liso. So yan, kung makikita nyo, ay umikot yung ano. So ito na siya.
Ito naman po yung mga vloggers na pupunta dito na tattoo artist, magdidikit sila ng sticker.
Uh, may, may ano si ano dito? Si Oy, si ano?
J B L oh.
Si ay hindi, kala ko si ano.
General oh. Nandiyan na rin pala.
Hindi, si hindi si ano yan. Iba, iba oh.
Favor na ba yun?
Saan si ka ano rito? Ito na, ano. Lumabas na sa akin sa wow.
Aray ko.
May tattoo artist na rin na pumunta. Ito yata lumabas na rin sa akin to. Alam ko napaalo ko na rin. Maraming lumalabas sa, sa pitik talaga. So ayun mga lods, so yun yung mga nakapunta na rito. So dagdag na kayo. Punta na kayo sa dumadagdag na bilang ng pumupunta ng mga vloggers dito. Panalo kasi talaga yung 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 view niya.
Samahan mo pa ng masarap na kape.
Samahan mo pa ng masarap na kape tsaka mabait na staff. Saan ka pa, di ba? O, di ba? Clap your hands with your birthday. Bumati na ba? So, may remembrance pa ako. Dami ko ng remembrance. Meron pa akong ganere. Ala eh, may ganere pa.
Oo.
At saka ganere. O, saan ka pa? Di ba? Magpatanggal ka lang ng antok, di ba? Ay, syempre. Salamat po. Uy. Ang kulit ng ano kanina. Mang isda ba dala nun? Isda.
Wala, wala pang lam, parang wala nang laman. Kulit niya magbanking. Tapos bumibir, bumibirit pa.
Nag-ano eh.
Stop na natin to. So, yun, ah, guys, dagdag na lang ako.
Upload ko na kaagad habang nakakonect ka sa akin.
Ah, hindi, kuhanin po ba ito eh? Ikakat mo yun eh. Kasi yung mga sinabi mo, hindi, hindi ko hindi. So guys, yun. Ah, so yun muna. Ah, basta punta kayo dito. Ah, Santa Maria, Laguna. Pa- Packet ng Jarels bago dumating ng Jarels. Ay, ng ano pala muna, no? Ng hindi yung ano nung ano, Santa Maria, no?
Kape.
Bago dumating ng oo, yung bago dumating ng arko ng Santa Maria, Laguna.
Santa Maria.
So, yun. Uh, uh, biyahe na. Tara, biyahe!
Yeah. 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 Yeah.